Ko ay napakaganda po talaga ng lugar na ito. Kung inyong mamalasin talaga naman. Yan po yung falls na napakaganda. So andun po yung aking mga anak, mga pamangkin. Ayun, nasa taas, grabe. Kung mamarapatin nyo po ay talaga naman kung kayo ay aakyat, nako, ay masasaktan lang kayo. <laughs> Ayan po ang aking napakagandang princess. Ayan, tinawag ko. At medyo talaga naman. Yan po ang aking napakagandang princess. O yun, tinawag ko po ay talaga naman talagang inismidan laang po. Ayan, makikita nyo yung falls talaga naman ay napakaganda. Napakalamig guys ng tubig dito. At talaga namang ako'y giniginaw. Ayan, ang aking anak na si Princess. Ayan ang aking pinakamamahal na anak. Napakaganda po. Ayan, manang-mana sa kanyang papa. <laughs> Kukuhanin daw po ang cellphone at siya daw ay magpipicture din. Ay talaga naman. San pa magmamana ay di sa ama. Ayan, post pa more. <laughs> Ayan po ang aking kapatid na napakaganda. Kaso ay talaga namang maldita po yan. <laughs> Ayan, sabay tawa ho. Ay talaga naman. Ayun, tumalon na po. Ay talagang kung kayo ay makakaparine, ay talaga namang ako ay sobrang ay ako'y nagalak talaga at natuwa. Ay kaso'y sa sobrang sakit ng aking mga katawan, ay talaga namang ako ay hindi makatulog ng gabi eh. Ay anong lakas. Kita mo naman yan guys. Oh, ay sa sarap ng tubig na yan, napakalamig. Oh, sumilip uli ho ang aking kapatid. Yun, tumalon na huli ang aking anak na isa. Ayan po ay dalawa po yung aking anak na yan. Ito, si Princess. Ayan. At isa po yan napunta ngayon dito, palapit. E, tatanungin natin kung anong experience ng pagtalon doon, kung talaga namang anong feelings, ano. Ayun, ayun, yung aking anak, ayan. Ayun, ayun ho ay talaga namang kawan. Ayun ay, oh, ay pasang kaga, Princess, at talaga namang ikaw ay mag-iingat ha. Matalas ang bato diyan. Oh, ayun, pasayo-sayo pa ang aking anak na yan. At talagang ako ay talagang lubos na nasisiyahan at kasama ko ho ang aking dalawang anakis at mga pamangkin. Yan ho ang aking mga pamangkin ay talaga namang ginaw na ginaw eh. Ay kung ho kayo makaparine at makakasama ko ho kayo kay Oyhe Vlogs, ay nako, ay tayo ho'y magsisisidan din. <laughs> Ayan, ay, oh, kita nyo naman si Princess, oh, nagsasayaw ho. Ayan, ay, hindi ko alam kung saan nagmana ho yan, pero paminsan-minsan ho ay nagsasayaw. Ayan, oh, kita nyo naman. Paminsan-minsan ho ay nagsasayaw din si Oyhe Vlogs. Ay kaso may, nako, ay parehas yung kanan ang paa eh. Paano gayon? Ayan, kita nyo ga naman. Ay kataas. Ay sabi ko, bumaba na. At nako, ay walang sasalo sa inyo at masasaktan laang kayo naman. Ay sa taas na aray, kita nyo. Ay kung ilang pit yan. Ay pag bumagsak ka dito tapos walang sasalo, ay di masakit. <laughs> Parang pag-ibig laang yan. Nako, Diyos ko po naman. Oh, ay kalalim ho ng tubig na yan sa totoo lang. Ay kita nyo ho yung isang tibuhos na kawayan. Ay ganun ho ang lalim. Ay pagka kayo nalunod-lunod din ay talaga naman. Ay kayo masasaktan. Kawawa ang nagmamahal sa inyo ay talaga naman. Kaya ho ay mag-iingat. At lagi po natin tandaan na ang pag-ibig ay weather-weather lang. <laughs> Ayan na, ay magtatalo na ho yung aking anak na isa at yung pamangkin. Ayan. Si Princess ho ay hindi makaligot sa sobrang lamig ay talaga naman. Ayun, kita nyo naman, oh. Ay nakasum na yan, ay todo na ho yan, ay talaga namang hindi makita pat sa sobrang layo. Baga naman ay ay nag-uusap-usap po yung tatlo, sabi eh. Ay sino gang unang tatalon? Ayan. Eh, yun ang pinag-uusapan. Ay napakinggan ko lang ho. Ay, kita nyo naman gaano kalayo ano. <laughs> Ayan. Ay talaga namang ito ho'y matatagpuan nyo sa lugar ng Baco. Ito'y tinatawag na Tagong Paraiso. Ay talaga naman tagong-tago. Ay nung sinuot na namin yung kagubatan, ay sabi ko baka may ahas din eh. <laughs> Kahit sa pag-ibig ho, eh, may ahas talaga naman. <laughs> Ay anong saklap ng mga pangyayaring aray. Ayan ho. Ayan. Ayan ay aking isang pamangkin. Aray, isa sa napakatibay ang loob. Ay kita nyo naman kung gaano kataas ang papatakan. Ay sabi ko mag-isip-isip kayo at wala pa kayong kawan, wala pa kayong experience sa buhay. <laughs> Ay talaga naman ay nag-enjoy ang mga bata. Ay na naman talagang ako'y natutuwa at nagagalak at nasisiyahan. Ayun ho ang aking kapatid. Ayan, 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 bumababa ay sabi ko'y baka ikay madulas dyan. Ayun, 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 ayun ho, ayun. Ayan, si Princess ho. Tinanong ako, sabi, nasan ang cellphone ko? Sabi ko, wala akong kinalaman diyan. <laughs> <laughs> Ayan oh. Talaga namang ako'y lubos na natutuwa at sobrang lamig ng tubig, ano? Ay sa susunod ako'y mauulit din sa lugar na are. Ay yung tatlong yun ay nag-uusap-usap. Yan oh, kita nyo. Ay talaga naman sabi, sinong unang tatalon? Ay sabi, kung sinong unang tatalon, siya ang iibigin ko. Aba, ay talaga naman. Ayan ang sinasabi ko doon sa tatlo na yon. Ay talaga naman. Oh, ayun ay nagpapaligsahan. Ay sabi ko, yun, tumalo na. Oh, kita nyo. Ay talaga namang Ay sabi ko, uultaw kayo, hindi nyo mararanasan ang sarap sa buhay. Yun ho, tumalo ng aking anak. Ay talaga naman sabi ko, utoy, mag-ingat. At nako, Diyos ko po naman. Ay sayang ang kawan kinabukasan. O yun. Yun ho'y tatlong magpipinsan ay pare-pareho ang laki. Ay talaga naman. Ay tatanungin ho natin kung anong experience ng aking anak. Ayan, ayan, ipalapit ho yung aking panganay na anak. Ayan ho, ang pangalan niyan ay si Prince Kyle. Si Prince Ryle, ayan. Yung babae naman ho ay si Princess. Ayun, na nakapula. Yan, yan. Ayan, si Princess Kyle. Oh, ayan. Tatanungin po natin yung ating anak kung bakit. Ayan. Ay, yun po yung tatalon uli. Yan. Oh, yun. Oh. Ay, kita nyo naman. Oh. Ay, talon! <laughs> Ay, hindi ho tumalot. Baka daw siya'y masaktan. Naman. Ay, talaga naman. Kataas na rin. Oh. Ay, kakoy, pag lumagapak, ay nako. Ay, iwasan. Nako, Diyos ko po. Yo, isa pa. Oh. Aba, ay talon! Ay, nako, Diyos ko. Hindi po makatalon. At talagang wala ho daw sasalaw. Ay, sabi ko, Ay, hanap ng sasalaw. <laughs> Ayun po ang aking princess ay nagbibideo, oh. Hindi ko alam kung saan may pinagmanahan ng aking anak na yan, oh. Ay magaling hong magpictorial. Ay talaga sabi ko, bibili ko ng Nikon para hindi na siya mahirapan. At talagang kitang-kita, ano. Ayan. Oh, yun ho. Ayun, oh. Yung tumalon ho talaga naman. Ay sabi ko, naman. Aking anak na, ayan. Yun ang aking panganay na anak. Ayan, oh. Eh, papalapit, papalapit din eh, papalapit. Tatanungin natin kung anong experience. Ay talaga, kuya, lumapit ka nga din eh. Oh, tiningnan no yung kawan, tiningnan yung video niya ng kanyang kapatid, kung maganda ba talaga. Ay sabi ko, ay anong lupit. Oh, ayan oh, yung aking dalawang anak na yan, si Prince at si Princess. Ay talagang ay napaka mahal na mahal ko yung dalawa na yan. Ay talagang ay lahat po ng paraan ay gagawin ng kanyang ama para laang lumigaya. Ayan ho ang aking dalawang anak. Ayan, isa nakapula at yung ay talagang ako'y lubos nasisiyahan at naging kasama ko aring dalawang are. Ay salamat naman sa Diyos at talaga namang lumaki na ho ang aking dalawang anak. Ayan, ayan, oh, kita nyo naman kung gaano kagaganda at kagagwapo niyan. Oh, lumingon pa ho si Princess, sabi si Papa naman. <laughs> Mapalabiro, ayan. Yan oh, ay makita ko lang, ayan, dalawang anak ko na yan. Yan si Princess at si Ryle, ayan, yan nakatalikod na yan. Ay napakasaya ho ng aking kalooban at talaga namang ako'y hindi ko mabatid na talagang ay ako'y talagang napapaluhat, napapaiyak pagka nakikita ko yung aking mga anak na yan. Sa sobrang saya ko at talagang ay talagang kawan. Ayan, oh, ay tatalo na naman ho, tatalon na naman yung mga anak ko. Sa sobrang excitement ho dito kapag kayo nakapunta at nakaakyat. Ako hindi umakyat ho doon at talagang mahal, mahal ko pa po ang buhay ko. <laughs> Ay, talaga naman. Yan ang aking anak. Ayan, oh. Ay hindi humaligo. At sobrang lamig na naman talaga. Ay ako'y hindi pa ho naliligo that time dahil nga ako'y minsan takot sa tubig. <laughs> Ayan ang aking kapatid. Oo. Nag-aasikaso ho kami niyan, dalawa na yan. Ayan. Oh, palingalinga ho. Sabi, halika, yung kanin. <laughs> At ako'y nagugutom na. Kami yung nagluluto ng dalawa na yan. At yung habang mga bata ay chinichikaw, ay talaga namang mahirap po. At dahil ilog yan, at napakalalim mo talaga nung gitna na yun. Ay kita nyo naman, oh, ayan. Yung gitnang hong yun ay talagang napakalalim. Ay sobrang hong lalim. Ay sa, ayan, ang aking anak, oh. Sabi, Papa, ako'y nagbibideo din. Ay sabi ko, aba, ay sundin mo yung gusto mo para ikaw ay kawan, maging masaya. Ayan, gusto ko maging masaya ang aking mga anak. Kaya sinama ko dito. Ayan, minsan laang aray, magbanding ang mga pinsan niya. Ayan, ayan ang aking anak, oh. Inabot ko yung kawan, yung cellphone niya. Ay sabi ko, baka mabasa yan, ay baka ikay umayak. Ay parang pag-ibig lang, iiyakan nyo lang at para kayo makamove on. <laughs> Ikaw, ay tatalon ng aking anak na naman. Ay wala, yaw. Yung pinsan niya. Aray, aray, ang aking anak na isa. Si Prince ay tatalon. Sabi ko, huwag kang tatalon. Baka ikay masaktan. Wala man sasal. Ay, yan na nga. Tumalon na nga po. Ay talaga naman. Sabi ko, ay baka ikay masaktan ha. Yan. Papapuntahin ho natin dito kung talagang kung anong sitwasyon, kung anong experience ng pagtalon, kung masarap baga o ano. Ayan o, yung iniintay ng kanyang kapatid sa kanyang kuya. O, ayan. Yan o yung aking dalawang anak. Ayan, napaka mahal na mahal ko yung dalawa na yan. At talagang, ayan. Tinanong ko ang aking anak, oh, "Kuya, ano gang experience? Anong napil mo?" Ay sabi sa akin ho eh, "Papa, talagang masakit kung walang sasalo pala sa iyo." <laughs> Ayun ang sabi sa akin ng aking anak, ay talaga naman kakoy. Ay sabi ko, mag-iingat at nako, buti kung may sasalo sa'yo, wala naman. Ayan. <laughs> Ay walang kadala-dala, aakyat pa uli ho yun. Sabi ko, Ay sabi ko, humanap ka muna ng sasalo sa iyo at para ikaw ay hindi masaktan. <laughs> Ayan o, ay talaga namang kami hong mag-ama ay para na hong magkapatid. Sabi ho ng aking anak, "Papa, masarap sa pakiramdam yung kayo'y nagbibiruan, hindi yung seryoso lagi sa buhay." Oh, ayan ho, tinatawag ako ng Pider, oh, amain. Oh. Kaya ganun din ho ang aking tawag sa kanila. Gusto ko hong maging masaya sila.